Ang isang pinangangambahan nyo ay yung lumabas na desisyon ng Supreme Court na pinapayagan yung mga big commercial vessels to enter municipal waters. Ah, at ito ay makakasagabal direct competitors na maliliit na blue crab ah, producers. So ang alam ko po, yung B F A R filed a case na hinihintay lang natin yung desisyon ng Supreme Court, motion for reconsideration, nang sa ganon ay maalis na uli yung, ah, yung malalaking vessels. But that does not prevent the Congress, including the Senate, from enacting a law clearly specifying that this is municipal waters and big trawlers and commercial vessels can no longer enter. So kung mababago namin yung batas, hintayin lang yung Supreme Court decision, siguro makakatulong dun sa blue crab uh, producers ng uh, E B Magallona. At si- hindi lang siguro yon, pati yung mga maliliit na mangingisda sa iba't ibang probinsya, Zambales, Pangasinan, Cavite, at marami pang iba. Yun lang po siguro at uh, maraming salamat.
Yes, Senator.